So ito na mga idol yung part two. Napasumpong-sumpong yung pagkagat ng pawls. At hindi na po natin patatagal ng kwento, aayusin natin yan mga idol.
Let's
Let's go! So what's up, what's up sa inyo mga kalodi cakes, at ito na nga po yung part two na last na in-upload natin kahapon. Para naman po sa mga hindi pa po nakakapanood ng part one na last na in-upload ko, bago po kasi kami magsara kahapon ay may dumating pang customer at ipapaayos nga po niya yung kanyang bike. At ang sira nga po nito mga idol ay hindi kumakagat yung pawls.
at
Bali yan mga idol yung kahapon kong video, nadapang-dapa yung mga pawls niya dahil nga po durog na durog na yung mga spring.
dahil ding
Hindi ko na nga lang po mga idol nagawa kahapon dahil nga po nag-alangan ako at baka wala kaming pyesa. Kaya naman po mga idol, pinahiram ko naman po yung aking rear, rear wheel set para lang po makauwi yung ating customer. Kaya naman po mga idol, uumpisahan na po natin linisin itong rear hub. So ayan na mga idol, binaklas ko na po yung pinakang pre-hub, saka po yung mga bearing, at ayan na mga idol, tingnan nyo, grabe ang napakapal na dumi. Kaya naman po sa lahat ng ating mga kabikers na hindi pa po nakakaalam, advice ko lang po sa inyo kung daily use nyo po itong ginagamit, lalo na po kung maulan, kahit three to five months po, pwede nyo na pong ipalinis yung pinakang rear hub nyo para hindi na po umabot sa ganito at masira po yung inyong mga bearing. Ganito po ang mangyayari sa bearing nyo mga idol kapag hindi po naagapan. Kaya naman po mga idol, naglagay na po ako ng paint thinner at uumpisahan na po natin linisin yan.
dito
Ito po sa video na to mga idol, hindi ko po ina-advise na gumamit po kayo ng paint thinner. Pero mga idol, bago ko naman po ito gawin ay nag-research muna po ako sa internet para hindi po masira yung ating mga bearing.
pero
Gaya nga po ng nakalagay dito, whatever you use, make sure to dry your bearings and add the lubrication to them as soon as possible to keep them from rusting. At balik tayo mga idol dito sa video ko.
ko
Mapansin nyo naman mga idol dito, dito pa lamang po sa sprocket ay grabe na rin po kadumi. Sa video na to mga idol ay hindi ko po sinasabi na mali po ang customer. Dahil kung wala rin naman po yung aming mga customer, wala rin naman po kaming trabaho.
dahil
Kaya love na love po namin lahat ng aming mga customer.
pero
Pero sa video na to ay nagpapaalala lang po tayo na wag na po sanang umabot sa ganito. Kagaya po nito mga idol, grabe po, sobrang dumi. At halos po lahat ng bearing ay umaalog na. Kaya naman mga idol, yung tatlong bearing po na yan ay papalitan na po natin. At pagkatapos ko namang linisin yan mga idol, ay isinunod ko na pong linisin itong pong pinakang pre-hub shell. Pero yun mga idol ay primera pala. Yan mga idol, nakikita na po yung pangalang Labisi. At after natin pong mga idol linisin sa paint thinner ay lilinisin naman po natin ng kahit dishwashing liquid na may kaunting tubig. Wala pa rin po kasi kaming stock ng degreaser mga idol. Kaya naman mga idol, ito na muna po yung gagamitin natin pang alternate na panglinis.
kaya
Wow, sana all English. Paalala lang po sa lahat ng ating mga viewers, hindi po ako professional sa larangan po ng ganito. Meron po talagang mga professional na gumagamit ng tamang panglinis para sa mga ganito. Ngayon po mga idol, balik po tayo sa video. Ngayon mga idol, kahit po dito sa dishwashing liquid natin linisin ay marami pa pong natitirang mga dumi. Kaya naman po mga idol, hindi pa po yan ang final. Babanlawan po po natin yan ng malinis sa tubig. Para sa lahat naman po nagtatanong kung saan po yung aming shop, dito lang po kami sa number thirty-one Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City. Pwede nyo po yung i-search sa Google Map. Open po kayo mga idol, Monday to Sunday. At after natin mga idol, banlawan po sa malinis na tubig, ang gagawin naman po natin, lilinisin naman po natin ng malinis ay pupunasan naman po natin ng malinis na basahan. At yan ang mga idol, unti-unti na pong nakikilala at unti-unti na pong kumikinang. Bali mga idol, hindi lang po freehub ang aming nililinis. Kasama po namin nililinis ang sprocket, kahit po yung skewer nililinis din po namin yan. At ito na po mga idol, finish na po.
Ang iyong mga tingin.
Bali mga idol, ito po pala yung ipapalit nating mga bearing. Ang size po ng bearing ng freehub ay six zero zero one. At ganoon din po mga idol sa hub shell. Pero bago natin yan mga idol isalpak, ay maglalagay po muna tayo ng grasa. Kaya naman po, Kobe, pasok! Ay syempre, yan po ang ating gagamiting grasa, high temp grease na Kobe. Nilalagyan po talaga namin mga idol yung bagong bearing ng grasa para lalo po mas tumagal ang buhay ng mga bearing at smooth na smooth gamitin. Bale mga idol, ito lang po yung naging problema. Di po natanggal yung bearing sa may left side kahit ibinabad ko na po sa W D forty. Natakot din kasi ako mga idol, baka po masira yung pinakang end cap. Balik po tayo sa video mga idol, ito na pong pinakang hub shell. Lalagyan naman po natin ng grasa yan bago po natin ilagay yung mga bearing. Bale mga idol, isang bearing lang po muna yung ilalagay natin at ang size po ng bearing na yan ay six zero zero one. Yan na po mga idol, nailagay na po natin yung isang bearing. Naglagay lang po uli ako ng kaunting grasa. Tapos ang isusunod naman po natin ay barrel spacer. So ito na mga idol, okay na po. Nailagay na po natin yung dalawang bearing. At ang isusunod naman po natin ay ilalagay yung mga pawl sa kapo spring. At ito na po mga idol, nailagay na po natin yung bagong spring. Na apat po yan, saka po yung pinakang pawls niya. Tapos ang susunod naman po natin gagawin, lalagyan po natin ng grasa itong pinakang hub shell. At yan na po mga idol, nailagay na po natin yung mga bearing saka yung axle. At ang susunod naman natin mga idol, ito pong barrel spacer. Tapos saka naman po ilalagay natin ito pong freehub. Lagyan lang po uli natin ng kaunting grasa yung axle para smooth na smooth pag nilagay po natin yung freehub. So ito na po mga idol, nailagay na po natin yung freehub. At makikita na po natin at mababasa na po natin ang pangalan at brand po nitong hub na ito. After po nyan mga idol, lagyan lang po natin ng grasa yung freehub. So ito na mga idol, nailagay na po natin yung sprocket. Ngayon po mga idol, try lang po natin. Medyo napatigas yata mga idol yung paglalagay ko ng spring. Pero safe naman yan mga idol dahil magandang klase naman yung R D ng customer. At ito po pala mga idol yung pinangremedyo na spring. Kung hindi po ako nagkakamali, ito po ay galing sa Metro. Ayan po, may number pa. Tapos ito naman po yung tatlong bearing na pinalitan po natin. Ayan po oh. Maya maya nga lang po mga idol ay dumating na rin po yung ating customer para may kabit na po yung kanyang wheelset. Ngayon po mga idol, itotono na lang po natin. At bago po pala matapos ang video na to ay nagpapasalamat po muli ako ng maraming maraming sa ating mga followers. At pati na rin po sa lahat ng customer namin dito sa aming shop. Hanggang dito na lang po at maraming salamat.